Sa patuloy na misyon ng Hisfootsteps Foundation na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan, matagumpay nilang naisagawa ang libreng serbisyong medikal sa tatlong bayan ng Ilocos Norte. Ang programang ito ay nagbigay ng medical na konsultasyon, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan pangkalusugan upang matulungan ang mga residente sa kanilang pisikal na kalusugan. Nagbabalita si Diosdado Estrano.
Kamangha-mangha ang dedikasyon ng grupong Hisfootsteps Foundation sa pagsunod sa yapak ng Panginoon na nagdadala ng pag-asa na ipinakita at ipinadama sa mga kababayan natin dito sa dalawang lalawigan sa Ilocos Norte, ang Laoag at Batac City at sa bayan ng Paoay sa pamamagitan ng medical mission sa 3 araw na magkakasunod. Sa bawat taon, ang grupo ay nagsasagawa ng medical mission sa iba't ibang lugar upang tumulong sa ating mga kababayan. Binigyan diin ni Dr. Ted Ray Llasos Donato, isa sa mga coordinator ng grupo, ang unique purpose ng kanilang pagtulong.
And when you ask us about what is the unique purpose why we are here, very simple. Our name is His Footsteps. The meaning of His Footsteps is we have to elevate Christ. And He said that go and multiply and encourage people and help the needy.
Ayon kay Elder Sol Felipe Llasos, isang journalist sa Las Vegas mula sa Philippine Times of Southern Nevada, membro din ng Las Vegas Seventh-day Adventist Fellowship na marami din dito ay sumusuporta.
It's our passion to help. It's not just you want to get in something. You should have a passion. You should have a dedication to service. So hindi mo siya hapos na trabaho. Hindi madali ito. Ito, you have to sacrifice yourself. You are dealing with lots of people, different backgrounds, different kind of people, but yet you are doing the Lord, the work of the Lord.
Sa mahusay na pagkakaisa at pagtutulungan, kaagapay ang mga kawani ng bawat bayan, kasama ang ilang mga kapatid at district pastor at health director ng Northern Luzon Mission ay naging abala sa pagdagsa ng mga tao, mapamatanda man o mapabata, pumunta upang makuha ang serbisyo na kanilang ninanais, gaya ng libreng gupit, libreng bunot ng ngipin, medical check-up, minor operation, libreng salamin sa mata, libreng gamot, at laboratory, lektura sa kalusugan at libreng masustansyang pagkain, libreng pananghalian, libreng tsinelas. Dahil dito, ang lahat ay masaya at nagpasalamat sa kanilang naranasan sa kanilang pagpunta sa medical mission na ito.
Nabalitaan namin na may medical mission dito sa City Hall ng Laoag. Punta kami kasi alam namin na magkakaroon ng libreng gamot tsaka ng consultation.
Napakaganda rin po itong programa dahil talagang in-emphasize nila kung paano yung price na pagkain.
Maraming maraming salamat.
Sa natanggap naming regalo.
Masayang ipinahayag ni Dr. Luz Terefrancia Llasus na ang grupo ay nakapaglingkod. At ganon din, nagpapasalamat sa lahat sa nakitang pagtanggap ng mga tao sa kanilang ibinigay na tulong at ang pagkakaisa ng lahat upang maisagawa itong tagumpay sa tulong din ng ating mahabaging Panginoon.
I'm very happy that we're here as the founder of the Hisfootsteps Foundation. We're very, very glad that we're able to serve people here, community of Laoag. We will continue our journey to serve people.
Umuwi rin ang lahat na may mga aklat na libreng babasahing ipinamamahagi. Sa kabuuan ng kanilang napaglingkuran, umabot sa hindi bababa sa 1,400 mga tao. Mula dito sa Laoag City, Ilocos Norte, layuning magdala ng balitang may pag-asa, Diosdado Estraño nag-uulat para sa Hope Today.